Hi, friends! Tamang-tama, meron akong bagong kwento. Isang alamat na sa aking palagay, di pa ninyo naririnig. Tungkol ito sa alamat ng niyog na ngayon ay inaatake ng kukulisap. <laughs> Ito ang kwento. Noong unang panahon, nandi pa nasusumpungan ng mga katutubong Pinoy ang pananampalatayang Islam, Hinduismo, Budismo at Kristyanismo na pananampalataya ng mga dayuhang nag-ayaot dito sa bansa, naniniwala ang mga katutubo sa mga anito. Ang mga espiritu ng anito ang pinaniniwalaan ng mga Tagalog na gumagabay sa lahat ng bahagi ng kanilang buhay. May anito ng apoy na tumutulong sa pagluluto ng kanilang pagkain at nagbibigay ng init sa malamig na panahon. May anito ng hangin na naghahatid ng habagat at hanging amihan. Meron ding anito ng tubig na nagpapayabong ng kanilang mga halaman at siyang namamahala sa galaw ng tubig at ilog, lawa at dagat. Ang hari ng mga anito ay ang dakilang Bathala. Dalawa sa mga sugo ni Bathala si Bathayog at Bathani. Matalik na magkaibigan si Bathayog at Bathani. Ano pa't di mo sila makikitang hindi magkasama. Si Bathayog ay may kulay kayumanggi at may animo kaliskis sa balat at hugis ng ahas ang ulo. Samantalang si Bathani naman ay kulay luntian, may mga pakpak at mukhang animo sinisibulan ng dahon ng halaman. Si Bathayog ay malakas, may matipunong pangangatawan at matapang. Sa kabila ng katangiang ito, si Bathayog ay makasarili, seloso at mapusok. Kabaliktaran naman si Bathayani. Siya ay maunawain, mababang loob, at may busilak na kalooban. Ito marahil ang dahilan ng kanilang matamis na pagsasamahan. Ang kapusukan ni Bathayog ay nauunawaan ni Bathayani at ang kababaang loob naman ni Bathayani ang sumusupil sa kapusukan ni Bathayog. Isang araw, nagreklamo kay Bathala ang anito ng kagubatan. Isinumbong niya kay Bathala na nasisira ang kanyang mga puno at halaman dahil sa nakararating na maalat na tubig ng dagat sa gubat.
At umaapaw din ang tubig sa ilog na nagiging sanhi ng pagkakasakit at pagkamatay ng mga hayop. Sa isang paghaharap, nangatwiran ang anito ng tubig at sinabing ang malakas na ihip ng hangin habagat ay hatid ng anito ng hangin. Ito ang nagtutulak sa kanyang mga alon sa kagubatan. Dapat kasi, mungkahi ng anito ng tubig na magtanim ang anito ng kagubatan ng matitibay na puno sa pampang ng dagat nang di nakarating ang kanyang alon sa pusod ng gubat. At di rin naaabala ang kanilang ugnayang pangagawain ng anito ng hangin. Isinugo ni Bathala si Bathani at iniutos sa kanya na tulungan ang anito ng hangin, anito ng tubig at ang anito ng kagubatan na lutasin ang kanilang mga suliranin. Naging madalas ang pakikipag-ugnayan ni Bathani sa tatlong namumroblemang mga anito na naging sanhi naman ng pangungulila ni Bathayog at ang pagsiselos nito. Isang araw, sa isang pagpupulong ng mga anito, nakita ni Bathayog si Bathani. Nagselos ito at sa kapusukan, sinigawan niya si Bathani at akmang sasampalin ito. Namagitan si Bathala at sa muling paghamba ni Bathayog na sasampalin si Bathani, hinadlangan ito ni Bathala. Subalit sa kanyang pagsalag, hindi sinasadyang may matalim na kidlat na lumabas sa kanyang mga kamay at tumuhog ito sa puso ni Bathayog. Dagliang namatay si Bathayog. Nalumbay ang mga anito at namighati si Bathala sa hindi sinasadyang pangyayari. Ang bangkay ni Bathayog ay dinala ng anito ng kagubatan sa tabing dagat. Sa isang payak na seremonya, pinagliyab ang bangkay ni Bathayog ng anito ng apoy na hinipan ng anito ng hangin. At ang mga labi nito na mga abo ay inanod ng anito ng tubig patungo sa karagatan. Namighati si Bathani at sa labis na kalungkutan, nahulog ang kanyang pangangatawan at nagkasakit. Bago siya binawian ng buhay, hiniling niya kay Bathala na dalhin siya sa lugar na pinagsunugan ng bangkay ni Bathayog at gawin sa kanya ang katulad ng seremonyang inihandog ng mga anito kay Bathayog. Sinunod ni Bathala ang kahilingan ni Bathani, subalit hindi inanod ng anito ng tubig ang abo ng bangkay ni Bathani. At sa halip ay ibinalik ang abo ni Bathayog at isinama sa abo ni Bathani.
Sa tumpok ng mga abo ni Bathani at Bathayog, sumibol ang isang puno. Ang puno ay may balat na kayumanggi at animo may kaliskis na parang malaking ahas, katulad ng balat ni Bathayog. Ang mga dahon naman ay kulay luntian na animo mga pakpak ni Bathani. Nagkabunga ito ng mga bilog na bukong nababalot ng mapusok na bunot. Sa loob naman nito ay may baong may hugis na mukha ng tao na naliligiran ng maputing laman, katulad ng busilak na kalooban ni Bathani. Meron din itong matamis na tubig na singtamis ng naging samahan ni Bathayog at Bathani. Tinawag ang puno na Niyog, buhat sa mga pangalan ni Bathani at Bathayog. Kalimitang matatagpuan ang mga punong ito ng niyog sa mga pampang ng karagatan. Orihinal ang kwentong ito. Sana nagustuhan ninyo. Hanggang sa muli!
Bye-bye.